Kamusta ka at welcome sa Noyphi T V. Noong eighteen seventy-two, isang makasaysayang pangyayari ang gumising sa diwang makabayan ng mga Pilipino, ang Cavite Mutiny at ang pagbitay sa tatlong paring Pilipino na kilala bilang GOMBURZA. Noong ikadalawampu ng Enero, sa Fort San Felipe, sumiklab ang pag-aalsa ng mga Pilipinong sundalo at manggagawa. Hindi sila tumanggap ng patas na trata, pinatawan ng mabigat na buwis, at sapilitang pinagtrabaho. Sa hangad na itama ang mali, sila'y naghimagsik. Ngunit sa loob lamang ng ilang oras, napigilan ang pag-aalsa ng puwersang Kastila. Ang trahedya ay humantong sa mas masaklap na pangyayari. Sina Padre Mariano Gomez, Jose Burgos, at Jacinto Zamora ay inakusahan ng pakikisangkot sa pag-aalsa. Kahit walang sapat na ebidensya, sila ay nahatulan ng kamatayan. Ikalabimpito ng Pebrero, sa Bagong Bayan, sila ay pinarusahan sa pamamagitan ng garote. Tahimik na nagluluksa ang bayan habang tinanggap ng GOMBURZA ang kanilang kapalaran na may dignidad at pananalig. Hindi natapos ang kwento roon. Ang pangyayaring ito ay naging mitya ng kamalayan. Maraming Pilipino ang namulat sa pang-aabuso ng kolonyal na pamahalaan. Kabilang sa mga naantig ay si Jose Rizal, na inialay ang kanyang nobela na El Filibusterismo sa GOMBURZA. Ang pag-aalsa sa Cavite at ang sakripisyo ng GOMBURZA ay nag-iwan ng apoy sa puso ng bawat Pilipino, apoy ng tapang, paninindigan, at pagmamahal sa bayan. Hanggang ngayon, nagsisilbi itong paalala na ang kalayaan ay hindi ibinibigay, ito'y ipinaglalaban. Hanggang dito na lang at salamat sa iyong panunood. Kita tayo ulit sa susunod na video dito sa Noyphi T V.